Ang makapangyarihang bawang. Maraming seniors na ang wish lang sa gabi ay simpleng-simple: makatulog ng mahimbing, walang istorbo, walang drama. Pero sa totoo lang, para sa karamihan, parang teleserye ang tulog, laging may interruption. Kung ikaw ay nagigising tuwing 2:00 ng madaling araw na parang may built-in alarm clock sa pantog mo, hindi ka nag-iisa. At oo, walang snooze button ang bladder alarm na yan. Ang resulta, kulang sa tulog, parang zombie sa umaga, at pakiramdam mo ay hinigop ng vacuum ang iyong energy. Pero teka lang, bago ka magdesisyon na yakapin ang buhay na laging puyat, baka ang solusyon ay nasa kusina mo lang. Hindi, hindi ito magic potion. Bawang lang, bes. Alam mo ba, sa loob ng daan-daang taon, ang bawang ay hindi lang pang-adobo. Ginagamit ito ng mga sinaunang Egyptian, Greek at Chinese bilang panggamot sa kung ano-anong karamdaman. At ngayon baka ito rin ang sagot sa iyong gabi-gabing paglalakbay papunta sa banyo. Good news, may pag-asa na ang tulog mo ay maging tuloy-tuloy, parang pelikula na walang commercial break. Ang bawang ay may natural na sangkap na maaaring makatulong sa mas maayos na daloy ng ihi para hindi ka na magising sa gitna ng gabi. Isama mo lang ito sa iyong diet at baka ang tulog mo ay maging mas mahimbing kaysa sa hilik ng katabi mo. Pero gawin mo ito sa mga paraan na ituturo ko sa videong ito. Ngayon, alamin natin kung paano gamitin ang bawang sa tamang paraan, hindi lang basta isubo at dasal. May mga teknik na pwedeng subukan at ang una ay medyo kakaiba pero epektibo. Panoorin ang buong video dahil maiksi lang ito at ang pang-apat na tip ay may transformation ang ating bida, parang nagkaroon ng bagong damit. Handa ka na ba sa unang tip? Dahil ang unang paraan ay hindi basta-basta, ito ang tinatawag nating The Alliin Activation Method. 1. Technique sa pag-activate para sa iyong hapunan. Okay, ito na ang unang sikreto, ang Alliin Activation Technique. Marami sa atin araw-araw naglalagay ng bawang sa adobo, sinigang o kahit sa mantika lang para may lasa. Pero teka lang, baka ginagawa mo ito sa paraang sayang lang ang potensyal ng bawang. Parang superhero na hindi pinayagang mag-transform. Ang karaniwang eksena, balatan chop-chop tapos ihagis agad sa mainit na kawali. Ang tunog ng sizzling. Akala mo victory sound, pero sa totoo lang, yun ang tunog ng goodbye sa healing powers ng bawang. Lalo na kung ang target mo ay mas mahimbing na tulog.
Ngayon, konting science na madaling lunukin. Sa loob ng isang buong clove ng bawang, may dalawang sangkap na hiwalay pa, si alliin at si alliinase. Parang magka-love team na hindi pa nakikita. Pero kapag dinurog mo ang bawang, boom! Nagkita sila, nagka-chemistry at nag-produce ng isang bagong bida, si allicin. Siya ang tunay na action star, tumutulong sa immune system, nagpapakalma sa nerves, at oo, may ambag sa tulog mo. Pero may twist, hindi instant ang magic. Kailangan ng konting pasensya. Pagkatapos mong durugin o i-mince ang bawang, hayaan mo muna siyang magpahinga sa cutting board, open air, 10 to 15 minutes. Parang nagpapainit bago rumampa. Dito nagaganap ang full transformation ng alliin into allicin. Gamitin mo ang timer sa kusina kung kailangan o mag-selfie muna habang naghihintay. Pag ready na, isama mo ang activated garlic sa pagkain mo pero hilaw kung kaya. Pwede sa salad dressing, guacamole, hummus, o sprinkle lang sa ibabaw ng pasta, sopas, isda o gulay. Kung kailangan talagang lutuin, idagdag sa huling minuto ng pagluluto para hindi masunog ang allicin. Tandaan, ang init, kaaway ng healing powers. Sa simpleng tweak na ito sa hapunan mo, binibigyan mo ang katawan mo ng pagkakataong mag-relax, mag-produce ng serotonin, at maghanda para sa isang tulog na hindi na interrupted ng midnight CR trips. Isipin mo, bawang lang pala ang missing ingredient sa iyong tulog goals. At kung may natutunan ka, mga kagintong kalusugan, baka naman pwedeng palike muna dyan. Para malaman ng algorithm na, uy, valuable to, at maabot ang mas maraming seniors na puyat na rin sa kaihi. At kung mahilig ka sa bawang, itype mo sa comments ang isa at kung saan ka nanonood. Ngayon, kung ang bawang sa hapunan ay parang warm-up exercise para sa tulog mo, ang susunod na technique ay medyo mas mystical, parang folk remedy meets science. Ready ka na ba sa isang tip na medyo weird pero surprisingly effective? Tara, kilalanin natin ang susunod na paraan. 2. Bawang sa ilalim ng iyong unan. Kung ang unang technique ay pangkusina, ito naman ay pangkwarto at medyo may pagka-mystical. Ito ang tinatawag na pillow technique, isang simpleng ritual na pinaniniwalaan ng mga lolo't lola natin noon pa man. Hindi ito TikTok trend, ha? Ito ay sinaunang karunungan na mas matanda pa sa sleeping pills. Ang kailangan mo lang, isang sariwang clove ng bawang.
Balatan mo ito, tapos ilagay sa loob ng iyong pillowcase, malapit sa gilid kung saan nakahimlay ang iyong ulo. Walang kain-kain, walang pahid-pahid. Basta ilagay lang, parang secret guardian ng tulog mo. Habang nagpapahinga ka, ang init ng katawan mo ay unti-unting nagpapainit sa bawang. At sa init na yan, nagsisimula itong maglabas ng banayad na aroma, hindi yung tipong ay amoy adobo, kundi yung earthy scent na parang galing sa nature spa. Ang amoy na yan ay hindi lang pampabango. May mga sulfur compounds sa bawang na gumagana bilang natural aromatherapy. Para sa iba, nakakatulong ito sa pag-relax ng sinuses, sa mas malinaw na paghinga at sa pagkalma ng isip. May mga seniors pa nga na may mild sleep apnea na nagsabing mas naging maayos ang tulog nila dahil dito. Parang invisible na therapist ang bawang, tahimik lang pero gumagana. Habang humihinga ka ng infused na hangin, unti-unting bumababa ang stress level mo. Parang sinasabi ng bawang, "Sige na, itulog mo na yan." At ang resulta? Mas tuloy-tuloy na tulog, mas konting gising-gising at mas fresh na gising kinabukasan. Quick tip lang, gumamit ng bagong bawang gabi-gabi. Iwasan ang luma, tumutubo na o may amag, baka imbes na pampakalma, maging pampaiyak. Kung makapal ang unan mo, pwede mong ilagay ang bawang malapit sa ibabaw para mas epektibo ang aroma diffusion. Simple lang, halos hindi mo mararamdaman. Pero baka ito ang magic touch na matagal mo nang hinahanap para sa tulog na hindi putol-putol. Ngayon, kung ang bawang sa ilalim ng unan ay parang tahimik na tagapagtanggol ng gabi, ang susunod na technique ay medyo mas sosyal, parang spa treatment sa anyo ng inumin. Handa ka na ba sa isang comforting nightcap na hindi lang masarap, kundi may healing powers din? Tara, tikman natin ang susunod na paraan, 3 Garlic Milk and Honey Nightcap. Kung ang bawang sa ilalim ng unan ay tahimik na tagapagtanggol ng tulog, ito namang susunod ay parang comforting hug sa loob ng tiyan. Ito ang tinatawag nating garlic, milk and honey nightcap, isang mainit-init na elixir na parang yakap ng lola bago matulog. Simple lang ang konsepto, bawang plus gatas plus honey equals tulog na parang sanggol. Pero hindi ito basta-basta timpla. Isa itong ritual na pinagsama ang tatlong makapangyarihang sangkap para tulungan kang mag-relax, magpahinga at hindi na magising sa gitna ng gabi para umihi.
Ang bawang, hindi lang pang-adobo kundi pangkalma rin ng nerbiyos. Nakakatulong ito sa pag-relax ng katawan at sa pag-neutralize ng inflammation na minsan ay dahilan ng hindi mapakali sa gabi. Ang honey, hindi lang pampatamis kundi pang-stabilize ng blood sugar. Bakit mahalaga ito? Dahil kapag bumaba ang glucose mo sa kalagitnaan ng gabi, gising ka na naman. Ang gatas, classic na pangpatulog dahil may tryptophan, ang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin at melatonin. At syempre, ang init ng gatas ay parang sinasabi sa utak mo, "Tama na ang drama, tulog na tayo." Paano ito gawin? Maghanda ng 5 cloves ng sariwang bawang. Balatan, hugasan at durugin gamit ang kutsilyo. Ilagay ito sa isang maliit na kawali kasama ang 1 tasa ng gatas. Pwede rin almond o oat milk kung dairy-free ka. Pakuluan sa napakababang init sa loob ng 10 to 15 minuto. Huwag hayaang mag-rolling boil, baka ma-burn out ang healing powers. Pag medyo lumamig na, ihalo ang 1 kutsarita ng raw honey. Haluin hanggang matunaw. Inumin ito 30-60 minuto bago matulog. Bonus benefits. Maraming seniors ang nagsabing after 3 to 5 nights, napansin nilang mas mabilis silang nakakatulog, mas mahimbing, at hindi na parang alarm clock ang pantog nila. At kung ikaw ay may bloating or indigestion sa gabi, ang mainit na bawang gatas combo ay parang hot compress sa loob, pinapakalma ang tiyan at tinutulungan kang makatulog ng walang istorbo. Pro tip: kung medyo naninibago ka pa sa lasa ng bawang sa gatas, pwede kang magsimula sa 2 to 3 cloves muna. O kaya, ibabad mo muna ang hiwa ng bawang sa malamig na gatas sa ref, salain, tapos initin bago inumin. At kung nagustuhan mo ang recipe, share mo naman sa mahal mo sa buhay. Minsan ang isang tasa ng mainit na elixir na may kasamang kwentuhan ay sapat na para maibalik ang tulog na parang panaginip. Ngayon, kung ang bawang sa gatas ay parang gentle lullaby, ang susunod na technique ay medyo mas intense, parang rock ballad ng healing. Ito ang bawang na nag-level up, nag-transform, at nagkaroon ng sariling fanbase sa mundo ng natural health. Tara, kilalanin natin ang susunod na bida, port ang lihim na lakas ng itim na bawang. Kung akala mo tapos na ang kwento ng bawang, teka lang, may final twist pa tayo.
Ito ang itim na bawang, ang dark horse ng natural health. Mukha siyang exotic, parang galing sa gourmet shelf ng isang fancy grocery, pero ang totoo, gawa lang siya sa simpleng puting bawang na nag-transform, parang superhero na dumaan sa training montage. Ang proseso? Ang sariwang bawang ay pinapainit sa mababang temperatura at mataas na humidity sa loob ng 80 to 90 araw. Parang spa treatment pero para sa bawang. Pagkatapos ng transformation, nagiging jelly-like ang texture, kulay tinta ang hitsura at ang amoy. Hindi na matapang kundi balsamic, parang sosyal na suka. Pero ang tunay na magic ay nasa loob. Mas mataas ang antioxidants, mas madaling tunawin, mas bioavailable ang healing compounds. At higit sa lahat, nakakatulong ito sa serotonin production, ang happy hormone na precursor ng melatonin, ang tulog hormone. Ibig sabihin, hindi ito pampatulog na parang sedative. Ito ay parang conductor ng orchestra. Inaayos ang rhythm ng katawan mo para sa isang maayos, tuloy-tuloy at malalim na tulog. Hindi pilit, hindi sapilitan. Natural lang ang bagsak ng eyelids mo. Paano ito gamitin? Kumain ng 2-4 cloves ng itim na bawang bawat araw. Hatiin sa dalawa, isa sa umaga, isa sa gabi bago mag-dinner. Dahan-dahang nguyain para malasahan ang umami sweetness, tapos lunukin. Uminom ng isang basong mainit na tubig para tulungan ang digestion. Pwede mo rin itong gawing paste para sa tinapay, ihalo sa salad, o tunawin sa sabaw, parang gourmet na pampatulog. Maraming seniors ang nagsabi na after a few days, mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang pag-iisip, at parang nawala ang brain fog. Tulog na hindi putol-putol, gising na hindi lutang. Bonus tips para sa mas mahimbing na tulog. Tip number 1, gawing ritual ang pagtulog. Hindi sapat ang bawang kung ang utak mo ay nagpa-party pa rin sa gabi. Gumawa ng calming routine, magbasa ng konting inspirational quote, magdasal o maglagay ng relaxing music. Ipaalam sa katawan mo na, okay, tapos na ang araw. Time to shut down. Tip number 2, iwasan ang midnight marites moments. Kung mahilig kang mag-scroll sa phone bago matulog, baka bawang lang ang hindi sapat. Ang blue light mula sa screen ay parang alarm clock sa utak mo. Subukan mong iwasan ang screen 1 hour bago matulog, mas effective pa yan kaysa sa 10 cloves ng bawang. Kung sa tingin mo ay may natutunan ka, mga ka-GK, share mo naman sa kapwa seniors. Ang tulog ay hindi dapat maging luxury, ito ay karapatan. At minsan, ang solusyon ay hindi nasa mamahaling gamot, kundi nasa simpleng bawang lang. Ayan na, nakumpleto na natin ang apat na paraan kung paano gamitin ang bawang para sa mas mahimbing na tulog.
Hindi mo kailangang subukan lahat agad-agad, parang buffet na pinilit ubusin. Ang sikreto? Pumili ng isa na swak sa lifestyle mo, yung hindi pilit, hindi stressful. Subukan mo ito ng tuloy-tuloy sa loob ng isang linggo. Bigyan mo ng oras ang katawan mo. Hindi ito instant noodles. Kailangan ng konting pasensya at pagmamahal. Tandaan, matagal ng pagod ang katawan mo sa puyat, kaya hayaan mo itong mag-adjust ng dahan-dahan. Unti-unti, mararamdaman mo ang pagbabago, mas kalmado ang gabi, mas magaan ang umaga, at baka pati ang hilik mo ay magpaalam na rin. Ang tulog na parang panaginip ay hindi lang para sa mga bata. Para rin ito sa'yo. Oo, ikaw na matagal nang hindi nakaranas ng gising na sariwa at masigla. Marami ng seniors ang nagsabing, "Akala ko wala ng pag-asa pero bawang lang pala ang kulang." Kung hindi mo pa napapanood ang buong video, i-click mo na, baka yun ang missing piece sa tulog na matagal mo nang inaasam. Kung gusto mo pa ng mga ganitong tips na simple, natural, at may halong kulitan, huwag mong kalimutang i-follow ang Gintong Kalusugan. Dito hindi lang bawang ang bida, pati luya, saging, at minsan pati si Lola na may sariling health hacks. Mag-subscribe ka na, i-share mo sa kaibigan mong laging puyat, at i-comment kung alin sa apat ang gusto mong subukan ngayong gabi. Dahil sa Gintong Kalusugan, ang bawat senior ay may karapatang matulog ng mahimbing, gumising ng masigla, at tumawa habang natututo. Tuloy-tuloy lang ang pag-aalaga sa sarili, isang clove ng bawang, isang tip, isang video sa bawat hakbang ng wellness journey mo.